Rochelle Barrameda, nagbigay ng bagong pahayag ukol sa kaso ng kapatid na si Ruby Rose Barrameda. Hello, Cheka Peps! Ako si Cheka Marie, ang inyong tagahatid ng mga nakakaloka at latest chika sa Pinoy Showbiz News. Ito na ang nakakagulat na balita na siguradong aabot sa inyong mga puso at isipan. Nagbigay si Rochelle Barrameda ng emotional na mensahe sa kanyang Facebook post tungkol sa pagkakaaresto ng mastermind ng pagpatay sa ama ng pamilyang Pascaran. Ayon sa kanya, muling nanariwa ang sugat na iniwan ng trahedya ng kanyang kapatid na si Ruby Rose Barrameda na natagpuan ang bangkay makalipas ng dalawang taon ng pagkawala. Maswerte pa rin sila dahil nadakip agad ang mastermind. Ani ni Rochelle, dagdag pa niya, baka ang sakripisyo ni Ruby Rose ang naging daan upang mabuksan ang ibang mga kaso ng karahasan na konektado sa mga sospek. Tinanong ni Rochelle ang mga kamag-anak at iba pang biktima na humarap at tumulong sa otoridad upang makamit ang hustisya para sa lahat. Sabi niya, tayo lang ang daan para magkaroon sila ng hustisya. Cheka Peps, sa tingin niyo, dapat bang mas mabilis ang kilos ng sistema ng hustisya para sa mga kasong ganito? Ano ang dapat gawin para siguradong mapanagot ang mga salarin? Mag-comment na sa baba at pag-usapan natin to. Ang pagkamatay ni Ruby Rose Barrameda ay isa sa pinakanakakakilabot na krimen sa Pilipinas. Natagpuan ang kanyang katawan sa isang drum na silyado ng semento. Isang brutal na imaheng nagbigay gulat sa buong bansa. Pero ngayon, may liwanag na unti-unting lumalapit para sa hustisya. Kung ang mga halimaw sa pelikula ay may happy ending sa kulungan, bakit sa totoong buhay tila pasyal-pasyal lang ang iba? Nakakaloka ang sistema minsan, Cheka Peps. Pero sabi nga ni Rochelle, tulong-tulong tayo para sa katarungan.
Mga Chika Peps, huwag kalimutan mag-comment, mag-like at mag-share ng video na ito para maikalat ang importanteng mensaheng ito. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, anong hinihintay nyo? Para updated sa lahat ng chika, mag-subscribe na at sabay-sabay tayong magchikahan sa mga susunod na episodes. Hanggang sa susunod, ako si Cheka Marie, ang tagapagdala ng Cheka at Katarungan para sa Pinoy Showbiz News.